Kung may isang bagay na ayaw gawin ng sino mang N B A players noon, iyan ang galitin si Michael Jordan. Hindi lang kilala si M J sa kanyang husay sa laro, kundi sa pagiging competitive na hindi basta-basta nagpapatalo. Isang maling salita o kilos lamang ay pwedeng maging dahilan para ipakita ni Jordan kung sino nga ba ang tunay na boss sa loob ng court at siguradong pagsisisihan nito ng nang-insulto sa kanya. Pag-usapan natin ang limang pagkakataon kung saan rumespak si Jordan sa mga nagduda at nanghamon sa kanya. Unahin na natin si Isiah Thomas. Nang pumasok si Michael Jordan sa N B A ay agad itong naging star ng liga at napasama sa N B A All-Star Team sa kanyang rookie year. Ngunit ang unang All-Star game nito ay naging kontrobersyal dahil allegedly, ang plano ni Isiah Thomas ay huwag pasahan ng bola si Jordan at kinausap pa nito ang ibang players na hindi rin pasahan si M J. Dahil dito, umiskor lamang si Jordan ng pitong puntos. Maraming nagsasabi na dahil ito sa inggit ni Thomas sa natatamong kasikatan at ipinapakitang angas ni M J sa loob ng court. Ang ginawang ito ni Thomas ay hindi basta-basta kinalimutan ni M J. Dalawang araw lamang ang nakalipas nang makaharap ng Chicago Bulls ang Detroit Pistons ni Thomas noong February twelve, nineteen eighty-five. Dito'y pinakita ni M J ang kanyang bagsik at nagtala ng forty-nine points, fifteen rebounds at limang assists na dinurog ang team ni Thomas. Ang larong ito ay nakilala bilang Freeze Out Revenge na naging simula ng kanilang rivalry. Sa mga sumunod na taon ay ilang beses dinurog ng Pistons ang team ni Jordan sa playoffs dahil sa dirty tactics ng Bad Boy Pistons. Pero noong nineteen ninety-one, tinapos ni Jordan at ng Bulls ang sumpang ito dahil nawalis nila ang Pistons sa nineteen ninety-one Eastern Conference Finals. Ngunit sa halip i-congratulate at makipagkamay ay nag-walkout si Thomas kasama ang buong team na hindi man lang bumati sa Bulls, kaya't nainsulto si Jordan. Dahil noong dinudurog ng Pistons ang Bulls sa kanilang mga naunang tapatan, ay buong puso nila itong tinanggap at nakikipagkamay pa rin pagkatapos ng laban. Bumalik naman ang karma kay Thomas sa summer ng taong ito. Nang pipiliin na ng U S A Basketball Committee ang roster para sa nineteen ninety-two Olympic team, ay maraming nagtaka kung bakit hindi nakasama si Thomas na isa sa mga star ng N B A. Agad kumalat ang kwento na may kinalaman si Jordan dito. Ayon umano kay M J, kung isasama si Thomas sa team ay magbaback out siya. Ang bagay na ito ay lalong nagpalala ng tensyon sa dalawa, ngunit pinatunayan ni Jordan na siya ang boss sa loob at labas ng court.
Clyde Drexler versus Michael Jordan. Si Clyde Drexler ang isa sa pinakamagaling na manlalaro sa N B A. Noon, maraming tao ang pinagkukumpara si M J at Drexler dahil sa pagiging parehong high flyer at ipinapamukha ng media na nasa parehong level ang dalawa. Sa nineteen ninety-two N B A Finals, nagharap ang kanilang mga teams at lalo pang hinype ng media ang laban sa pagitan ng dalawang superstars. Ngunit iba ang tingin ni M J tungkol dito dahil insulto para sa kanya na sabihin kalibel nito si Drexler. Kaya't sa seryeng ito, naging determinado si M J na ipakita sa mga tao ang kanilang pagkakaiba. Sa Game one ng nineteen ninety-two N B A Finals, si Jordan agad ang naghari sa loob ng court. Umiskor ito ng thirty-five points sa first half pa lamang kasama ang six three-pointers, isang bagay na hindi niya karaniwang ginagawa. Kaya't napangiti na lang si M J at nag-shrug sa mga manonood na para bang sinasabing hindi ito makapaniwala. Nanalo ang Bulls sa laban at tuluyang sinelyuhan ng serye sa anim na laro. Si Jordan ang naging Finals M V P at tuluyang binura ang comparison sa kanilang dalawa ni Drexler. Ang nice game incident ni Bradford Smith at Jordan noong nineteen ninety-three. Sa mga panahong ito, ang Washington Bullets ay hindi naman kalakasang team. Si Bradford Smith ay nagkaroon ng pinakamagandang laro sa kanyang basketball career at naitala ang kanyang career high thirty-seven points. Sa larong ito ay tila naging unstoppable si Smith laban sa Chicago Bulls ni Jordan. Wala namang problema at tila ayos lang ang lahat. Ngunit pagkatapos ng laro ay lumapit umano si Smith kay Jordan at sinabing nice game Mike habang palabas ito ng court. Nainsulto si M J sa sinabi ni Smith na kanyang minasama dahil hindi siya makapaniwalang trinash talk lamang siya ng isang average player. Isang araw lamang ay muling nagharap ang Bullet at Bulls dahil sa back-to-back games. Sinabi ni Jordan sa kanyang mga teammates na sa first half pa lang ay i-score siya ng kasing dami ng puntos na ginawa ni Smith sa nakaraang laro nila. Ito nga ang ginawa ni M J at umiscore ng thirty-six points sa first half na tinapos ang laro na may forty-seven points at dinurog ang Bullets. Sa bawat pagkakataon ay inaatake ni Jordan ang depensa ni Smith na pinakita kung gaano kalayo ang level nila. Nick Anderson at ang Orlando Magic versus Michael Jordan. Ang nineteen ninety-five playoffs ay isa sa pinakamahalagang bahagi sa basketball career ni Jordan dahil ito ang kanyang unang postseason matapos bumalik sa N B A mula sa paglalaro ng baseball. Na-excite ang mga fans sa pagbabalik ni M J at inaasahan na nila na muli itong magdodomina sa N B A. Ngunit may sumira sa epic comeback na sana ni Jordan. Sa Game one ng Eastern Conference Semifinals laban sa Orlando Magic, na-steal ni Nick Anderson ang bola kay Jordan sa isang crucial moment. Pagkatapos ng laro, sinabi ni Anderson na number forty-five doesn't explode like number twenty-three.
At ipinapahiwatig na hindi na katulad ng dati si M J dahil sa matagal na pagpapahinga. Nang mabalitaan ni M J ang pahayag ay kumulo ang dugo nito at ibinalik ang dating numero. Ngunit tinalo pa rin sila ng Orlando sa serye. Kaya't pinaghandaan ng matindi ni Jordan ang sumunod na season. Sa buong summer ay nagtraining ito ng mas matindi para maibalik ang dating kondisyon sa paglalaro ng basketball. Dahil sa mga nakaraang taon ay binago nito ang kanyang pangangatawan na akma sa paglalaro ng baseball. Sa sumunod na season, gumawa ang Bulls ng history at nakapagtala ng seventy-two ten record. At nang muli nilang makaharap ang Magic sa nineteen ninety-six playoffs, ay motivated si Jordan sa buong serye na dinurog ang Magic sa isang four-game sweep. Dito, ipinakita ni Jordan kay Anderson at sa buong mundo na ang number twenty-three ay nagbabalik na mas mabangis at mas malakas kaysa sa dati. Jeff Van Gundy versus Michael Jordan. Hindi nga lang players ang nakaalitan ni Jordan dahil kasama rin dito ang ilang mga N B A coach. Taliwas sa ibang paniniwala ay marunong namang makisama si M J sa labas ng court at mahilig makipaglaro ng golf kasama ang ibang N B A stars. Ngunit pinahayag ng Knicks coach na si Jeff Van Gundy na ito raw isang paraan ni M J para makuha ang loob ng mga players. Mental game na gagawing kaibigan ng N B A stars tapos dudurugin sa laro. Sinabi ni Van Gundy ang mga salitang ito bago ang kanilang laban kontra sa Chicago Bulls noong January twenty-one, nineteen ninety-seven. Kinaumagahan, lumabas ang comments ni Van Gundy sa Chicago newspapers. At pinaliyab nito ang kagustuhan ni Jordan na durugin ang Knicks sa kanilang magiging laban. Sa kanilang paghaharap ay naging unstoppable si M J. Naglaro ito na tila may personal na galit at walang tigil na inatake ang depensa ng Knicks. Sa fourth quarter, one minute and ten seconds ang natitira sa oras, ay pumoste si M J kay Allan Houston at tumira ito ng fadeaway jumper. At habang bumabagsak ang bola sa net, diretso itong tumitig sa bench ng Knicks, sabay trinash talk ng malala si Van Gundy. Tinapos ni M J ang laro na may fifty-one points at kahit tapos na ang laban na hindi pa rin natatapos ang galit ni Jordan na hinabol si Van Gundy sa tunnel at patuloy itong pinagmumura. At yan ang limang pagkakataon na naghiganti si Michael Jordan. Anong masasabi nyo patungkol dito mga boss? Ikomento mo lamang sa ating comment section at babasahin natin lahat yan. Kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag kalimutang mag-subscribe.